Ma'am, sorry, ma'am. Follow up ko lang po kay Ate Sol, yung tungkol po kay Attorney Claire Castro. Well, una, sinabi na po ni France Castro na hindi daw niya kamag-anak si Attorney Claire. Pero sinabi po ni Attorney Claire na sana raw po i-level up niyo ang pakikipag-argumento, rason sa rason, datos sa datos. Hindi puro pamumulitika ang excuse.
Ah, okay. Oo. Dapat sinasabi niya yan na sa sarili niya kasi siya yung unang-una namumulitika gamit ang opisina ng Office of the President. Nakakahiya sa buong mundo na ganyan yung nagsasalita para sa opisina ng Pangulo. At ano ba yung sinabi niya isa?
Sana i-level up niyo raw po ang pakikipag-argumento, rason sa rason, datos sa datos.
Oo. Siya din, dapat niya sabihin sa sarili niya, dapat siya pumunta sa harap ng salamin at sabihin niya yan na ngayong araw na ito ay hindi na ako aatake sa mga kalaban ng aking boss at ang sasabihin ko lang ay ang mga ginagawa ng aking boss para sa bayan. Apparently, wala kasing ginagawa yung si BBM para sa ating bayan, kaya wala ding masabi yung tagapagsalita. So sabi ko nga, garbage in, garbage out.
Okay. Ma'am, next question. Ma'am, you have a question?
Yes. VP Sara, what can you tell us about the meeting de Avance today led by Khymer Olaso with your presence here in Zamboanga City? And you also mentioned na dapat kikilalanin talaga ang kandidato, lalo na ang abilidad nito, anong meron. At saka hanapin ang kulang sa AICS at saka AKAP.
Queenie, Queenie.
Ah, yes ma'am. Oo. Kasi narinig ko kanina, tinatanong ko yung mga tao kung magkano natanggap nila sa AKAP. Sabi nila 1,000. Tapos, tinanong ko kung magkano natanggap nila sa AICS, sabi nila 2,000. Eh wala namang AKAP na 1,000 at AICS na 2,000. Ma'am, kahit saan mo tingnan sa budget at sa DSWD. So dapat yung mga tao dito sa Zamboanga City, hinahanap nila na saan na ba yung kulang o balanse noong AKAP na hindi nila natanggap at saka yung AICS na nawawalang 8,000 pesos. At ano yung isang tanong?
What can you tell us about Team Zamboanga here in Zamboanga City? Mention na kailangan kikilalanin talaga anong abilidad ng isang kandidato.
Ah, yes, ma'am. Opo, hindi ako kandidato ngayong eleksyon na ito, kaya minabuti ko na tumulong sa bayan sa pamamagitan sa pagpapaalala sa ating mga botante, sa ating lahat, kung ano ba yung mga mali natin lagi kapag dumadating ang halalan. Unang-una, yung pag natutuwa tayo, sumasayaw, kumakanta, ibinoboto na kaagad natin, hindi natin tinatanong kung ano ba mga pangako nito, ano bang nagawa nito noon, ano bang nasabi nito noon na nagginawa na niya ngayon. Pangalawa, yung mga malalaking politiko na pamilya. Sabi ko nga, hindi dahil Sara Duterte